What's up guys? So ngayon mag-test drive tayo ng cafe racer, no? Ito po yung Keeway. So yan po, Keeway po yan mga bro. Yan. Napakaangas itong forma niya, no? Okay. So ang kanyang CC ay 152, no? Shoutout nga pala kay Brian Abrinica, no? So shoutout sa iyo Brian, no? Sa kanya yan mga bro. So gusto kong subukan itong patakbuhin, no? Kung hanggang saan yung kanyang yung top speed niya. So, dito kami sa ano ngayon mga bro, sa Bais, no? Ito po, Bais po ito. Shout out pala kayo sa aking pamangkin si DJ Jack. <laughs> Subukan na natin mga bro.
So ayun mga paps, naabot ko na speed kanina ay 140. Sobrang lakas, no? At yun lang ang kaya ko dahil mag-head shake siya, no? Parang lumilitaw yung kanyang harap. Maggiwang-giwang yung kanyang manibela sa sobrang lakas ng hangin. So mas maganda kung lagyan ng supporter itong manibela niya. Sa sobrang lakas niya, mag-head shake siya kapag may mga lubak yung daanan at malakas yung hangin. So nandito na tayo sa Manuyod mga paps. So ito po yung Manuyod, no?
So hindi ko lang naitanong kay Brian kung nag-sprocket combination na ba siya dito o stock lang to. Kasi bago pa kasi ito sa kanya mga paps. Wala pang isang buwan to sa kanya. Grabe, ang lakas. So dito hindi ako maka buwelo dito kasi ang daming sasakyan eh. So, napaka-aggressive ng kanyang response mga paps. Ang bilis. Papunta kami ng La Libertad mga paps, no? Si Brian lang muna ang nagdala sa motor ko. So hanggang dito na lang muna ako mga paps, no?